So, ito po yung aking mga ginawang mga reels. Ayan, kung mapapansin nyo po yan siya, meron siyang mga nakalagay na copyright. Tapos may mga violation na nakalagay. So, yung ginagawa ko niyan ngayon, ayan, dinidelete ko siya. Kasi kailangan siyang i-delete. So, halos lahat ng mga ginawa kong reels na linalagyan ko siya ng music na may, ano, yun nga, music. Halos lahat yun ng mga reels, ayan, may mga ano sila, violation. Yung karamihan copyright match yung nakalagay sa kanya. Tapos ngayon, hindi naman kailangan na mag-stay yan sila dyan. Kailangan natin linisin. Ayan, kailangan natin linisin whether we like it or not. Ay, charot. Ayan, whether we like it or not, kailangan natin siyang alisin. So, minsan may nakalagay siya tatlo na kung ano yung gagawin mo, minsan dalawa. Minsan yung accept changes, tsaka yung submit lang yung nakalagay. Tapos minsan may nakalagay siyang delete. So mas maganda gawin natin is i-delete natin siya kung mayroon may nakalagay na delete. Ayan. Ayan, yung katulad ng ganyan, tatlo yan sila, 'di ba? So yung gagawin natin dyan, ayan, i-click natin yung remove video. So ayun, tapos continue lang natin, may nakalagay na delete, tapos delete, tapos i-click natin yung close. Click nyo yung close, automatic delete na yon siya. So ayun, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panunood at don't forget to follow kung hindi pa kayo naka-follow and pakishare na rin po ng ating videos. Thank you! Bye-bye! God bless!